This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Magandang hapon, my dear brothers and sisters. Welcome sa Come Follow Me Philippines nitong uh, May twenty hanggang twenty-six. Angkop nito ang Mosias chapter eighteen and twenty-four. Dito sa ating pagbabasa ng mga chapters, matutunan natin yung uh, mahanap natin ang uh, kapayapaan kay Kristo. So, sa panahon natin ngayon, sa mga dumarating na mga pagsubok, ating mga suliranin sa araw-araw, paano ba tayo makakahanap ng uh, ating pananampalataya kay Jesucristo? Ganon din yung ating uh, magkakaroon tayo ng kapayapaan sa ating pamilya, sa individual. Sa paghahanap ng kapayapaan kay Kristo, mahalaga na unawain natin ang kahulugan ng kapayapaan sa konteksto ng ating pananampalataya. Ang kapayapaan na ibinibigay ni Kristo ay hindi lamang ang kahulugan ng kaguluhan o hidwaan sa ating buhay, kundi isang kaligayahan at katiwasayan sa kabila ng mga hamon at pagsubok. Sa pagtitiwala kay Kristo at sa kanyang mga pangako, natutuklasan natin ang isang uri ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Ito ay isang kaligayahan na nagmumula sa pananampalataya, pag-asa at pag-ibig kay Kristo. Sa bawat hakbang sa ating paglalakbay tungo sa kapayapaan kay Kristo, mahalaga rin na maging bukas tayo sa kanyang mga aral at patnubay. Sa pamamagitan ng panalangin, pagninilay-nilay at pagsunod sa kanyang mga utos, natutuklasan natin ang daan patungo sa tunay na kasiyahan at kaligtasan. Ang pagiging tapat at matiyaga sa paghahanap ng kapayapaan kay Kristo ay nagbubungad ng di mabilang na pagpapala at biyaya na hindi kayang pantayan ng anumang yaman o kayamanan sa mundo. So dito, paano ba natin mahanap yung kapayapaan na ating makakamtan kay Kristo sa gitna ng mga pagsubok na ating nararanasan araw-araw?
Ang pagkakaroon ng kapayapaan sa kabila ng pagsubok ay isang hamon na karamihan sa atin ay hinaharap sa buhay. Ngunit sa pamamagitan ng pananampalataya at tiwala kay Kristo, maaari nating makamtan ang ganitong uri ng kapayapaan. Una, mahalaga na tayo ay manalig sa mga pangako ni Kristo na siya ay kasama natin sa bawat yugto ng ating buhay, pati na sa mga panahon ng pagsubok. Sa pamamagitan ng pagdarasal at pakikinig sa kanyang mga salita, maaari nating madama ang kanyang presensya at gabay. Mahalaga rin na magtiwala tayo sa plano ng Diyos para sa atin, kahit na hindi ito laging nauunawaan ng ating isipan. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa kanyang kalooban at pagpapasailalim sa kanyang mga plano, nabibigyan tayo ng katiyakan at kapanatagan sa gitna ng anumang unos. Ang pagtitiwala sa Diyos ay nagbibigay sa atin ng lakas upang harapin ang anumang hamon at pagsubok na dumating sa ating buhay. Sa pangkalahatan, ang pagkakaroon ng kapayapaan kay Kristo ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng kawalan ng problema, kundi ito ay sa pagtitiwala at pagtanggap sa kanyang kapangyarihan at kalooban sa kabila ng mga pagsubok. Sa pamamagitan ng matapat na pananampalataya at patuloy na paglalakbay sa Kanya, maaari nating matamasa ang tunay na kapayapaan na hindi maaaring makuha sa anumang bagay sa mundong ito. Ang katotohanan ng kilala tayo ng Panginoon at alam niya ang pinagdadaanan natin ay nagbibigay sa atin ng kahalagahan at kapanatagan. Sa kabila ng mga pagsubok at hamon na ating kinakaharap, mayroon tayong pag-asa at katiyakan na hindi tayo nag-iisa. Ang kaalaman na tayo ay kilala at iniintindi ng Panginoon ay nagbibigay sa atin ng lakas at pag-asa na malampasan ang anumang pagsubok na dumarating sa ating buhay.
Dahil alam ng Panginoon ang bawat bahagi ng ating buhay, maaari tayong lumapit sa Kanya sa panalangin nang walang pag-atubiling ipakita sa Kanya ang ating mga pangangailangan at kahilingan. Hindi tayo kinakailangang magtago o magpakunwari na okay lang, sapagkat Siya ay lubos na naunawaan tayo at handang makinig sa ating mga hinaing at dasal. Sa bawat yugto ng ating buhay, mahalaga na tandaan natin na tayo ay mahalaga at hindi nakakalimutan ng Panginoon. Ang kanyang pagmamahal at pangunawa ay nagbibigay sa atin ng lakas at pag-asa upang harapin ang bawat araw na may pananampalataya at tapang. Isa sa mga talatang nagpapakita na ang kapayapaan ay matatagpuan natin kay Kristo ay mula sa Sulat ni Juan, chapter fourteen, verse twenty-seven, na nakasulat dito at babasahin ko, kung saan sinasabi ni Jesus, "Ang kapayapaan ay iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo. Hindi gaya ng ibinibigay ng sanlibutan. Ibinibigay ko sa inyo. Huwag magulumihan ang inyong puso, ni matakot man." Sa talatang ito, ipinapahayag ni Kristo na ang kapayapaan na ibinibigay niya ay hindi katulad ng kapayapaan na maaring ibinibigay ng mundo. Ito ay isang kapayapaan na nagmumula sa Kanya at hindi naapektuhan ng mga pangyayari o kondisyon sa paligid natin. Ang kapayapaang ito ay hindi lamang isang kalagayan ng kawalan ng pag-aaway o kaguluhan, kundi isang kalagayan ng panatag na puso at kasiyahan sa kabila ng mga hamon at pagsubok ng buhay. Ito ay ang uri ng kapayapaan na nagmumula sa pagtitiwala at pakipag-ugnayan kay Kristo, na alam natin siya ang pinagmumulan ng tunay na kapayapaan at kaligtasan. Sa pamamagitan ng pananampalataya at pagtitiwala sa Kanya, maaari nating maranasan ang ganitong uri ng kapayapaan na hindi nauubos o nalalanta kahit sa anumang pagsubok na ating kinakaharap. My dear brothers and sisters, maraming salamat sa pagsama ngayong araw ng linggo. Gusto ko pong malaman ninyo sa panahon na ito na Alam ng ating Panginoong Kristo kung ano man yung dinadanas natin sa pangaraw-araw, yung mga hirap na ating pinapasan, ibigay natin sa Kanya yan. Magkaroon tayo ng pananampalataya sa Kanya. Manalangin tayo. Humingi tayo ng tulong. Alam ko sa ating buhay, ang pagmamahal ng ating Ama sa Langit sa atin ang magbibigay ng kapayapaan sa atin na hindi kayang ibigay ng mundo. Itong kapayapaan na to na magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan, na lahat ng ating mga hirap na ating dinadanas ngayon ay mabibigyan ng solusyon. Magtiwala tayo sa Kanya. Siya ang Diyos ng sanlibutan at ng buong kalawakan. Siya ang nagtatag ng mundo. Siya ang Diyos ni Abraham at ni Jacob at ng mga propeta. Siya ay ating Ama sa Langit at mahal na mahal niya tayo. My dear brothers and sisters, alam ko na lahat ng ibinahagi ko sa inyo ay totoo at ito ay aking iniiwan sa pangalan ng kanyang anak na si Jesucristo. Amen.